Bakit ngayon ko lang ito ginawa sa Milo? Grabe, ang sarap! Kakaiba ito sa nakasanayan natin na biko. Pag natikman mo ito, tiyak nagagawa ka rin ito. Hindi nakakasawa at ang sarap ulit-ulitin. Kaya tara, umpisahan na natin. At dito meron tayong three cups na malagkit. Hugasan lang natin mabuti para matanggal ang mga duming kumakapit dito. At kapag okay na, lagyan lang natin ng tubig at saka natin isaing. At dito sa ating kawali, maglagay lang tayo ng three cups ng gata, three fourth cup na Milo, at half cup ng asukal. I-mix-mix lang natin. At hintayin na lang natin na kumulo itong ating mixture. Naglagay rin pala ako ng half teaspoon ng asin, pantanggal lang ng umay. Mga limang minuto na itong kumukulo, kaya pwede na natin ilagay ang ating nilutong malagkit. I-try nyo naman itong ating recipe na iba sa nakasanayan nating lasa ng biko para naman may twist na hindi lang puro higop at inom lang ng Milo. Pag ginawa nyo ito, tiyak na magugustuhan ito ng inyong mga chikiting. Chocolate milk ang lasa ng Milo. Magugustuhan nila ito for sure. I-mix-mix lang natin hanggang sa maging ganito na ang consistency ng ating biko. At pwede na natin ito hanguin at ilipat lang natin sa ating lalagyan. Kung gagawin niyo ito for business, mas maganda kung ilagay niyo ito sa bilao. Maglalagay din ako dito sa tub. Magandang idea rin dito sa tub para diretso na ang kain. I-plat lang natin para maganda tingnan. At dito maglalagay lang ako ng Milo. Optional na lang po ito. Pero mas maganda kasi tingnan kung may Milo. Huwag po kayong mag-alala dahil hindi po ito masyadong matamis. Kasi half cup lang po ng asukal ang nilagay natin. Pero kung gusto niyo ng mas matamis, adjust na lang po kayo sa asukal. Depende na po kasi yan sa panlasa natin. Pag ginawa niyo ito, hindi talaga kayo magsisisi dahil ang sarap-sarap talaga nito. Kung nagustuhan niyo ang ating recipe, paki-follow na lang po ang ating page at pa-share ang video. Maraming salamat po! Tingnan niyo naman, oh, ang sarap-sarap tingnan at nakakatakam. Ang sarap-sarap talaga nito, ulit-ulitin. Hanggang sa susunod po!